Dati nagtatrabaho talaga ako.
Hmm.
Puwede ba magbanggit ng kasi nagtatrabaho ako dati sa ano, Nagraya.
Pwede, sige, sige go, saan ka galing?
Alam nakatikim na ho ba kayo?
Yes, yung mga oo, yung mga mani, paborito ni Direk Clyde yang mga mani-mani na 'yan, oo.
Yes, isa po ako isa ho ako dun sa gumagawa niyon noon.
Oh, so alam mo yung formula, yung maalat-alat na may parang 'pag sinipsip mo yung mani na Nagaraya, iba 'no, oo.
Yes, alam ko po yung mga formula.
Pero hindi 'to paid ano, oo, eh, pagkwentuhan na namin yung snack, oh, <chuckles> okey, okey.
Oh, yes po.
Isa ka sa mga nagko-coat nun, oh, wow, okey.
Isa ako sa gumagawa nun po. Bale siguro mga 5 years din ako dun.
Oo, so kabisado kaya mong gawin 'yan kung <laughs>
Kaya naman pero kasi yung mga ano yun, yung mga harina niya kasi yung mga ingredient hindi hindi siya rito nakukuha sa ibang bansa.
Wala, hindi sinasabi sa inyo? Okey.
Kaya siyempre kung gagawin mo yun, hindi iba.
Iba, hindi? Oo.
Kumbaga siyempre imported yun, eh. Hindi natin alam kung anong mga klaseng ano yun, powder ba yun kung ano-ano.
Oo. Tama, tama, oo. Hindi, ibig sabihin hindi ka nila madadaya, for example, "Oh, ito magandang klase 'to." Kasi ikaw napagdaanan mo na yung mga high-end na mani 'no?
Mm. Tsaka yung mga mani na yun hindi siya rito.
Mm.
Galing ibang bansa din.
Ayun, 'di ba?
Kaya hindi siya basta-basta magagaya.